Tayo po may gala. Namimitas tayo at uh, ito ay bibinta rin natin sa kanila kung saan tayo gagala, no? Oo daw sabi ng manok. At uh, kuhain na natin yung pa isa-isa dito sa ating gulay dito. Dahil uh, madalang po dito ang bunga dahil ano, tawag dun ay uh, maraming namatay yung una nating tanim. Kilo daw ang kailangan. Sana umabot. Umabot sa tatlong kilo. Okay, so ito lang po yung ating na-harvest dito. Mga kalahating kilo din siguro to. Dito naman tayo sa kabila. Ay. Uy, ilang kilo na yan ah. Dito naman tayo sa green. Lang, pakain muna tayo pala ng manok.
Marami-rami na rin ang mga gulang. At pinapagulang talaga natin mga kalingap yung iba. Para pang uh, binhi. Para may binhi tayo. Uh, hindi na tayo bibili ng binhi. At uh, meron tayo nito. Okay, sobra-sobra na itong tatlong kilo. Okay, isang kilo. Sakto. Yan, galing talaga mag-estimate eh. One kilo.
Okay, sakto, sakto. Ay, grabe. Ang galing eh. Sakto. Saktong tatlong kilo. Okay, so dito tayo mga kalingap, ano? Papuntang uh, ayun, seminar proper. So dala natin yung ating mga yan, yan, pabenta po yan, no? Kagusto, dala natin yung ating uh, pala at itak. So yan, bye-bye natin to.
For the past few years, we experienced different calamities. Calamities that changed our lives.
Okay, so approved na to mga kalingap.
Agriculture plays a vital role, especially in this kind of pandemic. Most of the people were more focused on engaging in this field. People find a new hobby by planting plants and vegetables. Through this, it will help us provide our needs and to bring back the healthy environment we have before.
Para po natin ano, mga seminar proper. Ayan, pasensya na po ha, maalog yung ating camera. Dahil wala tayong body camera holder.
Kwento ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor.
Wala, wala. Sana mas ma-flat.
Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan.
Oh, dito na yata. Ah, dito.
Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura.
Kotse. Ayan.
Siguradong
<laughs> Sumabit. Sumabit tayo mga kalingap ah. Ah. Sumabit.
pagkain sa buong bansa.
Dito pala.
Masaganang ani.
Dito tayo. Mm-hmm. Hindi, walang gas-gas.
Ayan, ayan. Good morning. Saan? Ah, dito. Sige, dadalhin ko lang yung aking dala. Dito tayo. Ito pala, no? Oh, nursery. Nursery. Oh.
Yay! Marty is here!
Ay, good morning po.
Tinignan namin yung ano mo, Marty.
<laughs> Ah.
Nakita namin yung iyong vlog.
Ah, salamat. <laughs> Pasensya na. Yung mukha nyo nandun. <laughs> Okay. Ah, okay, dito tayo. Saan to, te?
May pa naman itong dalawa.
Okay. Ah. two forty. Ah. Narinig ko yung ta narinig ko yung tawa mo, ah. <laughs> Kakaiba yung tawa mo eh. <laughs> Okay. Dito tayo. Anong kahoy ito?
Ha?
Anong kahoy?
Yan.
Ito, ito.
Pitong.
Pitong. Oh, ito pala yung pitong, no?
Hmm.
Ito maganda pang, ano, pang gatong.
Ay, maganda na panggatong yan.
Sus, yun ang tinitira namin sa bundok eh.
Maganda panggatong talaga yan.
Oo.
<laughs>
Ah, marami ba tayo?
Ha?
Marami, marami daw.
forty plus.
So marami daw tayo mga kalingap, ano? Maraming uh, attendee, participant.
Wala man yung kasama dito. Wala ako dito, kikir.
Kaya nga,
Magluto lang ako dito ng
magluto ka? Di pagluto kami ng masarap, no?
hmm.
Ito pala yung pinaka-caretaker dito sa bundok na to. So ilan ilang hektarya itong kan mo? Binabantayan mo?
one thousand.
one thousand hectares?
Oh, ay ko.
Grabe, no?
<laughs> Grabe interview.
Ini.
Ay, grabe interview. <laughs> Ay, Tagalog.
So ito po yung uh, tawag dito ay mga tinatanim. Ayan po yung karamihan, ano? Yung talagang pinipreserve nila yung tawag dito ay uh, ipil. Yan po ipil. Ipil yan, no? Ipil, no?
Hmm.
Hmm.
Ipil, apitong, rumaraw.
Pitong. Wala yung mamahaling kahoy.
Ha? Wala yan dito.
Ano ba tawag doon?
Yung ironword. Ay, hindi. Yung R, R word.
Agar-agar?
R word.